Good day, Pinoy Mommies! I'm Dr. Pedia Mom, your pediatrician and also a mommy like you. For today's video, pag-uusapan natin itong 10 tipid tips for first-time mommy. Mula sa pregnancy hanggang sa mapanganak si baby, hanggang lumaki na siya or toddler. So kung gusto niyo po ng mga ganitong content, pedia tips, parenting tips, at gabay sa pag-aalaga kay baby, please don't forget to like the video, share, and subscribe to our channel, Dr. Pedia Mom. Okay, para po ito sa mga first-time mommy na gustong makatipid kahit first-time mommy. Kasi yung iba, di ba, excited sila, so talagang pinaghahandaan. Pero meron tayong mga mommies na gusto tipid tips pa rin. So as a first-time mom before, masasabi ko na hindi naman talaga ako magastos. So palagi ko, mas-share ko ito experience ko at yung mga ibang experience din ng mommy para makatulong po sa inyo. First tip is huwag po kayong manood ng mga vlogs. Yung mga sinasabi ko mga vlog, yung mga vlog ng mga artista, yung mga vlog ng mga mayaman, which yung content nila is lifestyle vlog. Siyempre, madali po kayong ma-influence pag ganon, lalo na pag excited ka. So, yung mga gagawin nila, like yung, tawag dito, yung may sariling kwarto yung mga babies, yung mga brand na binibili nila sa mga baby, yung mga pa-event nila para kay baby, madali nyo pong magaya yung mga ganon, promise. So, iwasan nyo pong manood ng mga ganong vlog na lifestyle. Kung manonood man kayo, siguro yung mga ganito, yung mga informative tips, tapos yung mga hindi lifestyle yung content, yung experience lang nila. Number 2, mag-decide po kayong bumili ng mga gamit kapag 8 months preggy na po kayo. Bakit? Kasi, hintayin niyo po yung time kasi baka may dumating pa na mas mura, may mga magandang deals, may mga magandang promo na quality, tapos mura. Plus, baka may magbigay pa ng mga gamit sa inyo, sayang naman yon. Dito darating ang third tip ko, which is yung baby shower. So, sa baby shower, para tayo makakatipid dito. Kasi sa baby shower, pinapaalam natin sa mga relatives natin, sa mga kaibigan, you are pregnant or you will be having your first baby. Pag ganito, kasama kasi dito yung pagbibigay nila ng mga regalo sa magiging sa'yo tsaka sa magiging baby mo. So, isabay nyo na rin yung gender reveal dito. Tapos, mas lalong tipid, huwag na po kayong magpamil, dapat merienda na lang. So, next tip is, prepare your SSS tsaka PhilHealth. Tapos, kung meron po kayong HMO, kayong mag-asawa, mas maganda. Pwede niyong gamitin lahat ng yon para mas tipid. Tapos sa delivery po ninyo, halos wala na kayong gagastusin. Sa SSS, mommy, dapat maraming videos naman sa YouTube kung paano nyo i-activate or paano po kayo magbayad ng SSS, kung magkano yung tag dito, kung magkano po yung makukuha nyo doon. And then sa PhilHealth naman, basta't active lang po yan in 1 year. And then sa HMO, actually wala akong HMO, pero yung mga ibang patients ko meron at nakatipid po sila doon. Next tipid tip is Yung mga hindi nyo na kailangan bilhin dahil hindi naman talaga kailangan ni baby. Like ito, ipapakita ko sa video yung mga hindi ko naman binili at yung mga nakita kong ibang mommies na binibili at ako hindi ko siya binili. Like yan. Number 6, alam niyo ba na makakatipid kayo ng 5,000 to 10,000 per month kapag ginawa niyo po ang tipid tips na to? Ang breastfeeding. Yes, kailangan po kayo magpa-breastfeed. Hindi lang dahil matipid siya, dahil masustansya po yan talaga kay baby. So, lagi ko pong sinasabi yan na breastfeed, breastfeed, breastfeed para number 1, para kay baby, konti lang yung chance na magkasakit at kung magkasakit man siya, hindi malala. Number 2, libre. Libre po ang breastfeeding at good for your health din kay ito. Number 7 at tipid tip para to sa panganak. So, kapag nanganak po kayo at nanganak po kayo, manganganak po kayo sa private, ang piliin yung room is yung regular room lang. Huwag na kayo mag-suite kung nagtitipid kayo. Tapos, kung meron namang ward dun sa private room, pwede naman kayong mag-ward. Kasi nakadepende po sa room, kung yung pipiliin yung room, yung rate ng mga gamot, yung rate ng professional fee ng doctor, at yung babayaran ninyo. Hindi po yung pantay-pantay. So, maraming hindi nakakaalam na ganito ang singil sa hospital. Nakadepende po yan sa room rate nyo. So, kaya nung nanganak ako, ang sabi ko dun sa husband ko, pumili siya ng room na yung regular lang, wag yung suite. So, yun ha. Malaking pong tipid yon. Number 8, pag naman nanganak sa public, wala na po kayong babayaran basta't meron kayong PhilHealth. So, zero ano talaga, zero gastos talaga yon. Ang i-ready nyo na lang yung mga ibang gamit ni baby, yung diaper niya, tapos yung mga bote, kung meron kayong balak mag-direct latch, saka magbote, pwede naman, and yung mga ibang baby stuff. And then, sa lying in, wala po kasi akong idea dahil hindi po ako nag-lying in, and then wala din akong friends or patients na nanganak sa lying in. Pero may mga lying in or marami naman lying in institution na PhilHealth accredited. So, pag ganun, Konti lang yung babayaran or yung iba wala talaga. Number 9, ginawa ko rin po to, itong tip na to. Bumili po ako ng mga damit ni baby, yung mga ibang gamit, pero kadalasan damit online, sa Facebook, sa TikTok, hindi madalas sa TikTok eh. Sa Facebook, yung mga nagla-live. Mga second hand po yun, pero ano, parang new na din. Pero kasi tig 50 pesos lang, tig 80. Eh, once lang nilang isusuot. Kaya mas maganda na doon na lang bumili kasi i-ano mo din, tatago mo din siya. At once lang talaga nilang susuotin. Yung mga madalas nilang suotin, yung mga sando, yung pambahay, yun, binibili ko naman yon sa mall o kaya sa palengke. Pero itong mga pang-alis, kahit yung second hand na lang. Last tip po sa inyo as a pediatrician and base sa experience ko, is huwag po kayong magtipid sa diaper. Ang diaper, kailangan maganda yung quality niya. Kailangan absorbent po talaga. Dahil hindi nga siya nakaka-UTI kasi ang cause talaga ng UTI is yung bacterial infection. Pero kapag hindi absorbent or hindi maganda yung quality ng diaper ninyo, madali po talaga silang magkaroon ng infection. No, na-experience ko to kasi gusto kong magtipid dun sa diaper, dun sa pangalawa ko. And then, nagka-UTI po siya. Talagang mataas ang infection niya dahil nagpapalit naman kami, nalilinis naman siya ng maigi. So, probably dun sa diaper na hindi niya hiyang. Ang sabi nila, hiyangan yung diaper. Pero mukhang tama naman. No? Sino naka-experience na ganito na pag nung nagpalit po kayo ng diaper, biglang nilagnat si baby. So, pwede niyo pong i-share yung experience niyo, tapos tignan natin kung may makaka-relate. Yun lamang po. Sana may natutunan po kayo sa video na to. Kung may natutunan po kayo, don't forget to like the video, share, and subscribe to our channel, Dr. Pedia Mom. Thank you!